Paano nga ba natapos ang pag-iibigang minsang kumapit sa pangakong pangmatagalan? Nangako ka na ba? Pinangakuhan ka na ba? Ilan sa mga pangakong yun ang natupad? Kasama ba sa mga pangakong yun yung hindi ka iiwan, yung hindi raw maghahanap ng iba, yung ikaw lang sapat na, yung papakasalan ka pa? Pero minsan, pag tinatanong tayo kung anong nangyari, kung bakit natuldukan ang pag-iibigang minsang kumapit sa pangakong pangmatagalan, bakit nga ba? Siguro ang maisasagot lang natin ay hindi ko rin alam. Hindi natin alam kung bakit. Kung bakit biglang nawala. Kung bakit biglang nagkaganon. Na noon, sobrang okay naman. Nakaplano na lahat. Pero bakit biglang nagwakas? O siguro, tayo lang yung nagpaplano na makasama siya hanggang sa dulo. Pero siya mismo, walang planong makasama tayo. Na siguro, kaya lang nagstay dahil hinihintay pa nilang dumating yung bago. Kaya, nung dumating na, iniwan ka na lang ng basta-basta. Nakakainis, di ba? Kana bitawng abi nimog, tinuod tanan promise niya para sa imuha. Pero dili diay. Nga abi nimog katong ingon siya sa una nga, ikaw ra, tinud-anay na. Pero dili diay. Katong grabe pa ang imuhang paglaom nga kamo jung duha ang para sa usag-usa. Ug nga lagi, nga pakaslan jud kaniya. Pero sa lain niya gituman. Ug basta na lang dayon mo nga nahuman. Kaya kapag nagmahal tayo, hindi mawawala talaga yung kaba, yung trauma, yung tanong sa puso mo kung totoo na ba? O baka gaya pa rin ng dati na magtatapos lang din.
Nga pila ka tuig mo nga malipayon pero naa pa jud diay siya'y laing kalipay nga gapangita nga dili nimo kayang mahatag sa iya. Nakakala mo noon, ikaw lang ang kasiyahan niya. Pero may iba pa pala. Kaya kahit mahal na mahal mo pa, natapos pa rin ang pag-iibigang minsang kumapit sa pangakong pangmatagalan. Ito yung mga bagay na mahirap kalimutan. Pero kailangan masanay ka na hindi na gaya ng dati ang lahat na pagising mo, may mababasa kang good morning. Or kapag kinakabahan ka, magsasabing, andito lang ako, kaya mo yan. Pero ngayon, kailangan mo na lang harapin ang lahat ng ikaw lang. Kahit nakabaon na sa puso't isipan mo yung mga pangako niyang pangmatagalan. Tandaan na huwag na huwag magpapakatanga sa taong hindi naman marunong magpahalaga. This is your Hugot Babe. My name is Sugar Dolly on 103.1 Wild FM. This is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.